Medyo jackpot tayo mga idol sa pagdayo natin.
So ayan mga idol, yung bali tayong mamana. Uh, dadayo kami ni Kuya sa barangay Maybacong sa Kankidaay. Bali kami lang dalawa yung mana ngayon kasi yung kasama natin nung sa sabungan. Kaya kami muna. Yan bali abang-abang lang tayo mga idol, mga idol dun sa ano sa Kankidaay sa spot na pamana natin. So ayan mga idol, yan bali nandito na tayo sa spot. Nandito na tayo sa Kankidaay. Bali mag-ready na kami sa mga gamit namin. So ayan, bali abang-abang lang tayo mga idol kung anong mahuli natin. Sana makadilisya tayo at maging safe yung ating dive ngayon. Go!
At dito mga idol sa ating unang dive ay eto, nakakita tayo ng pampani fish kaya dali-dali na natin na tinira. Salamat at tinamaan natin.
Woo! Salamat. Oo. Ay, oo. Thank you, Lord. Ay, di maganda yung ating pa. Patama kaya dali-dali lang natin ang hinawakan. Thank you, Lord. Talakitok. Salamat.
At dito mga idol ay eto, nakakita tayo ng dalagbago na nakasandal sa bato kaya eto na, tinira na natin.
Nagbago. Thank you, Lord. Salamat.
At sa ating dive na ito mga idol ay eto, dalagbago ulit yung ating nakita kaya tinira na natin.
Dalagba. Thank you, Lord. Salamat. Lagdag naman tayo sa ating huli. Bago. Ha?
Pero
At dito sa ating dive mga idol, eto nakakita tayo ng emperor fish kaya tinira na natin mga idol. Bali ito mga idol yung isang klase mga idol ng emperor fish or mas kilala dito sa amin na mamadas, mga idol na pangtula.
Emperor fish or mamadas.
At dito mga idol, eto nakakita tayo ng talad na klaseng isda kaya tinira na natin mga idol.
Talad mga tawag tawag. Ay, sa pa. Thank you.
At dito mga idol, eto nakakita tayo ng isang klase ng samaral or mas kilala sa amin na pamigwisan kaya tinira na natin mga idol.
Thank you Lord. Likuan. Salamat. Eto na. Salamat na pana natin. Likuan o isang klase mga idol lang si Salamat. Thank you Lord. Ha? Salamat.
At dito mga idol ay eto nakakita tayo ng isang klase ng danggit or mas kilala dito sa amin na humihikay kaya tinira na natin mga idol. At dito mga idol ay hindi ko napansin na nakapala na pala si Utol ng sono or isang klase mga idol ng lapu-lapu.
Danggit. Salamat. Ibos mga manunulay, di ko mapana. Nabuyaw ang pagpana ng keso. Nakapana rin si kuya ng ano. Tapos.
At dito mga idol ay eto nakakita tayo ng baga-baga or tagan kaya tinira na natin mga idol.
Baga-baga or tagan. Salamat.
At dito mga idol ay eto, salamat at nakakita tayo mga idol ng bagulan or kulambutan kaya dali-dali na natin na tinira. Salamat at na stone shot natin mga idol kasi napakahalaga ng ata nito. Napakamahal mga idol ata ng kulambutan or bagulan.
Lord, bagulan. Kulambutan. Salamat.
Salamat na nahuli tayo. Kulambutan.
At dito mga idol ay dalagang bukid yung ating nakitang isda kaya dali-dali na natin na pinana. Salamat at tinamaan natin.
Dalagang.
At dito mga idol ay eto, nakakita tayo ng dalawang danggit pero yung isa lang yung napana natin na malaki.
Danggit. Ay, dudubol shot sana natin. Kaso di sana dikit na. Then, salamat pa rin at nahuli natin yung Thank you, Lord. Danggit or
At dito mga idol ay eto, siupaw-siupaw yung ating nakitang isda kaya tinira na natin.
Sumaw Thank you, Lord.
At dito mga idol ay eto, snapper yung ating nakitang isda kaya tinira na natin mga idol. At eto mga idol, nakakita tayo ng surahan or unicorn fish kaya dali-dali na natin na pinana.
Sarap. Ah, mga ito.
At dito mga idol ay eto, nakakita tayo ng indangan or kaya tinira na natin mga idol.
Love. Uy, indangan mga idol. Ah. Lord, dagdag naman tayo sa indangan or Salamat. Thank you Lord at uh, picture natin mga idol. Salamat.
At dito mga idol ay nakakita tayo ng samaral kaya dali-dali na natin na pinana. Salamat at tinamaan natin.
Samaral. Thank you Lord. Kahuli na tayo. Samaral or rabbit fish mga Lord.
At sa ating dive nito mga idol ay eto, nakakita tayo ng barakuda kaya dali-dali na natin na pinana. Salamat mga idol at na-headshot natin yung barakuda.
Woo! Thank you. Barracuda. Hello. Salamat na ayos natin mga idol. Salamat. Danggit. Dadagdag. Salamat. Woo! Danggit. Or hamulod. Salamat, nakadagdag naman tayo sa ating So ayan mga idol, yan bali. Nakapana tayo ng barakuda. Kaso lang di natin nakunan sa ating pagpana. Di natin na nakunan ng video. Gawa ng alanganin na. Masalubong na sa atin kaya pinana muna natin. Salamat at nahuli natin mga idol. Thank you Lord.
At sa ating dive nito mga idol ay eto, nakakita tayo ng malaking labahita kaya hinanapan na natin mga idol ng butas para mapana natin. At ayun, salamat at napana natin mga idol. At dali-dali na uh, nag-resurface kasi kinakapos na tayo sa baon natin na hangin. Eto na mga idol yung labahita na napana natin.
Salamat nakuha natin mga idol. Labahita o indangan. Ang lapad. Thank you. Laki. Salamat. Thank you Lord.
At dito mga idol ay eto, emperor fish yung ating nakitang isda kaya tinira na natin mga idol.
Salamat.
At sa ating dive nito mga idol, eto, snapper yung ating nakitang isda kaya dali-dali na natin na pinana. Salamat at tinamaan natin.
Mas kilala dito namin na habang araw. Salamat.
At sa ating dive nito mga idol ay eto, goatfish yung ating nakita kaya tinira na natin. Stone shot mga idol. At dito mga idol ay eto, nakakita tayo ng goatfish at danggit. At inuna ko muna mga idol yung goatfish panain. Salamat at na stone shot natin mga idol. At dali-dali ko na na nireload yung ating pana para mapana pa natin yung dang danggit na kasama niya mga idol. At eto mga idol ay pinana natin yung danggit kaso atake na sana natin yung danggit ay ayun, nakatanggal mga idol. Sayang. Pero ayos na rin at nahuli natin yung goatfish mga idol.
Thank you. Ulit tayo ng malaking ano, malaking goldfish. Kaya panapasana tayo danggit kaso natanggal. Sayang.
At dito mga idol ay uuwi na kami ni Kuya kasi nilalamig na kaming dalawa. At medyo lowbat na mga idol yung flashlight ni Kuya, kaya ayan, nag-iaya na siya na umuwi kami kasi yan, nilalamig na daw siya at sumasakit na yung likod niya. Kaya umahon na kami mga idol at hindi na tayo nakapag-update dun sa pag-akyat natin sa bangka. Yan bali, abang-abang lang tayo mga idol dun sa dadaungan namin kasi halos mga isang oras pa yung sasagwanin natin papa. Kaya abang-abang lang tayo mga idol. Ah, let's go! So ayan, bali ito na, nakadaong na tayo mga idol at inaayos na namin ni Kuya yung bangka at lalagay na namin mga huli namin sa sagiban namin, yung mga huli naming isda. Ayan, sinisilid na ni Kuya at ito yung mga huli natin mga idol. Ayan, yung cuttlefish natin. Yan, dami tayong atin sa bangka mga idol kasi yan, medyo naantok na kaming dalawa kaya di na namin napansin na ayusin yung mga gamit namin. Yan, nagbiyahin lang kami pa uwi. Yan, abang-abang lang tayo sa bahay mga idol. So ayan mga idol, yan bali, yan, naka-uwi na tayo dito sa bahay at nagbihis na kami ni Kuya. Yan, bali ito lahat yung mga nahuli natin. Ayan. Medyo jackpot tayo mga idol sa pagdayo natin. Yan, may nahuli tayo na ano mga idol, bagulan or kulambutan. At ilang piraso ng samaral at labahita or indangan at dalawang barakuda. Isang talakitok. At ito naman yung mga huli ni Kuya. Lalaki ng mga samaral. Ayan. So ayan, bali kiluhin natin mga idol yung mga nahuli natin. Yan, bali si Kuya muna yung maunang magkilo dun sa mga nahuli niya. Let's go. So ayan mga idol, yan bali kiluhin na natin yung mga huli natin. Ayan, kiluhin muna natin yung kulambutan or bagulan. Yan, isa't kalahating kilo mga idol. Yan, lagay muna natin ito dito. Ito na. Yung mga ano natin, yung kiluhin na natin. Aw ka, basta ito na. Yung mga barakuda.
Yan, isang kilo mga idol. Alam mo na kayo. Ito naman yung mga samaral natin.
Pero dia pag pinangalan. Kung mga indangan, may dapat indangan, dako eh. Mga sobrang ng kilo.
Yan, isang kilo mga idol.
Wala ako. Kabuhi.
Ay, tatlong kilo.
Indangan.
Ito naman yung mga ano natin, pangtula. Ah, primerang klaseng isda.
sixteen kilo. So wala daw din na.
Sobra na. Sobra na.
Sarap lang pilit pag isda.
Yan. Yung mga danggit na natin mga idol. Ay, ito na. Gamit kasi. Yan, isang kilo. Yung bali,
Siya na kung balik at nila kuha na ay kapabalik. Nabalik karawalan ng plato na.
yung bali yung mga ano natin mga idol, yung mga labahita
Labahita. Linis labahita.
or indangan.
Labasingit. Di nga labahita.
Dalawang kilo.
Duha, tulo, empat, lima,
Dalawang kilo yung mga labahita natin.
lima, lima.
Bali dito natin. Ito naman mga idol, yung ay subok natin yung maka ano pa tayo dito. Benta.
Sobra. Ayan, isang kilo mga idol. Isang kilo. Ito naman mga idol yung pangulam natin. Kalahating kilo. Yan, ayos na yan. Ayan, bali makakabenta tayo mga idol ng isa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Makakabenta tayo ng walong kilo. Walong kilo yung maibenta natin. Yan, bali maibenta natin to ng ito two hundred fifty, two fifty, two fifty, two fifty at two hundred. Yan, bali dalawang kilo at kalahati. Bali mabenta natin to ng three hundred. At ito naman dalawang kilo. Bali four hundred. Bali four hundred, uh, two hundred, three hundred, wala may seven hundred tayo at two hundred fifty, two hundred fifty, may seven hundred fifty, seven hundred
Seven hundred.
seven hundred. Bali may one thousand four hundred tayo na kikitain dito sa mga dito na isda yung maibenta natin. At dito may benta rin natin ito mga idol ng two hundred. Bali yan. May kikitain tayo sa kabuuan mga idol ng one thousand six hundred pesos. Yan, malaking tulong na yan. Yan, ayos na yan. So ayan mga idol, yan, bali abang-abang lang tayo sa dulo.